Okay. Ah, magandang umaga world, magandang umaga Pilipinas, magandang gabi Amerika, magandang hapon sa ibang parte ng mundo. Ah, late po tayo ngayon nag-vlog, alas uh, seven o'clock na yata. Ah, at ah, sa araw na to, kikwento ko kung paano ang naging buhay ko na, ng umpisa sa Amerika. Ah, para nang sa ganun is magkaroon ng idea ang iba na hindi ibig sabihin na pag sa Amerika is okay na ang buhay mo. Siguro, depende siguro kung darating ka doon na isang professional worker, like darating ka doon isa kang magtatrabaho ka as an engineer, as a registered nurse, you know, those professional jobs na pagdating mo ng ganun trabaho mo. Well, dumating ako sa Amerika, hindi po ganun ang trabaho ko. Ah, dumating ako sa Amerika, hindi ako pwedeng magtrabaho hanggang hindi dumating ang aking green card. So, July ako dumating ng Amerika, July, August, September, October, November. Parang first week ng December nung dumating yung green card ko. At from July two thousand nine to December two thousand nine, wala akong green card, hindi ako pwedeng magtrabaho. And namatay ang papa ko at lola ko na I wasn't able to come home at hindi rin ako nakatulong because I myself sa America that time is sobra ang aking, ah, financial struggle. Ah, pagdating ko kasi doon sa Amerika ng July, tamang-tama naman na yung asawa ko was, ah, what you call this, na wala ng trabaho. So, nag-start siya ng work that time. <sighs> If I remember it right, nine, nine, eight fifty, eight dollars and fifty cents sa isang eyeglass factory. And so, uh, nagre-rent kami ng apartment, may mga electric bills, and all that. Um, so, nung the moment na nakuha ko ang aking green card, ako po ay nag-try na pumasok, pero hindi ako matanggap. So, uh, ang ginawa ko is pumasok ako sa school. And then, habang nung nakapasok na sa school, saka lang ako nabigyan ng trabaho. Uh, so, I was going to school at the same time working. Pero, uh, despite of that, kasi nga minimum lang ang sahod at minimum ang sahod namin, may child support na binabayaran, uh, apartment, electricity, phone bills, insurance, and all that is Pagkain, halos hindi po enough yung kita naming mag-asawa. No, from one paycheck to another paycheck, halos hindi enough. So, to the point na, ito aminin ko to sa inyo ah, to the point na hindi kami nakakapagbayad ng kuryente, napuputulan kami ng electric bill, ng electricity, ang mga phone namin, yung mga phone bills namin hindi namin nababayaran. To the point na napuputulan kami ng phone. Uh, kaya hindi naging madali ang buhay ko namin sa Amerika. So, uh, nung after that, pumunta na ako sa, sa nursing school and wala na akong, wala akong tulog. Siguro ang tulog ko lang in a day is like three hours a day. Um, adan sa payadalom. Three hours a day ang tulog ko kasi nagtatrabaho po ako. Nag-aaral ako ng six hours. Nagpupunta ako sa school ng six hours and then nagwo-work ako ng uh, buong mag, ano tawag yun, overnight. And then uuwi ako, magbibihis, babalik sa trabaho, and then papasok sa school, and then uuwi, mag, magbibihis lang, papasok na naman sa work. So, ginawa ko yun sa loob ng two years hanggang matapos ko ang aking uh, nursing school. And sa loob ng two years na yon, just for your information, napakahirap po, as in talaga, yung umiiyak na ako kasi di ako makapagbayad ng bills. Uh, hindi ko man lang um, mad- mapuntahan ang mga P T A meeting ng aking mga anak. Uh, hindi ko man lang mapuntahan ang meeting ng isang anak ko with special needs kasi kinakailangan kong magtrabaho. Uh, dahil kung hindi ako magtrabaho is wala, mapupunta kami sa kalye. So, um, again, like I said, napakahirap, pero hindi ako pinabayaan ni Lord sa mga pagkakataon na yon na kung minsan wala akong pambayad ng rent namin, yung uh, pinagtatrabahuan ko as a private caregiver, uh, napakabait nila. Uh, sila yung ginamit ni Lord para makapag-survive kami na family. Uh, dahil kung minsan wala akong kulang ako ng pambayad ng rent, pinapautang ako, tapos unti-unting kinakaltas sa work ko.
Um, I mean sa sahod ko at tsaka yung instead na bigyan lang nila ako ng minimum, binabigyan nila ako noon ng twenty-five dollars an hour. So talagang malaking tulong yun. Ah, dahil kaya siyempre kailangan mo ng insurance ng kotse mo kasi pupunta kang mag-aral, pupunta kang papasok ng trabaho, ah, yung monthly payment mo sa kotse, yung phone bill, yung electric bill, yung apartment, ah, pagkain. Talagang naging, it was hard. Life was very, very hard. Pero naging motivation ko yon to continue. Umiiyak na ako noon. Gusto ko na talagang tumigil na mag-aral. Sabi ko, um, magtrabaho na lang yata ako. Like, magtrabaho na ako ng twenty-four hours, tumigil na ako mag-aral. Pero yung mga classmates ko na naging friends ko na rin, sila yung, ah, nagbigay sa akin ng motivation na they kept pushing me. Wow, wag kang tumigil, wag kang tumigil, ilang buwan na lang, kaya mo yan, sige, kaya mo yan. Tapos, um, one of my classmates na, ah, minsan dinadala niya ako sa supermarket at, um, what do you call this? Ah, pag nag-grocery siya, sinasali niya ako na binibilhan niya ako ng, ng rice, binibilhan niya ako ng, ng, ah, groceries. So, yun, ah, nakasurvive kami sa talaga namang, um, what do you call this one? Yung favor ni Lord de, na rin yun. Kasi kung hindi naman favor ni Lord, wala naman ang, you know, wala namang tutulong. Kaya talaga yung may mga, ah, ginamit si Lord para matulungan ako financially during those times na hirap na hirap ako. So, ah, akala ng iba is that, um, ah, ano yan, hindi man lang yan ganyan, hindi man lang ganyan, ganyan. They don't know na yung hirap na pinagdaanan namin financially. Pero pinilit ko talagang tapusin ang pag-aaral ko. Kaya, you know, wala ka naman, wala naman ako pwedeng sisihin kasi nga hindi ko natapos ang pag-aaral ko dito sa Pilipinas. Kasalanan ko din yun. But it, it is such a good story na sa mga kabataan na nanonood o sa mga magulang na nanonood, i-push nyo yung mga anak nyo na mag-aral. Um, kasi, uh, malaking tulong po yun. At isa pa, um, Like, talaga naman na mag magpakabuti ka, gawin mo ang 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 dapat and, ah, yun nga, ah, may mga classmate ako na tumulong sa akin, ang aking boss tumulong sa akin na dahil kung siyempre kung maldita ka rin lang naman or hindi magandang attitude mo, hindi naman hindi ka tutulungan ng mga kaklase mo or you know, is, ah, mga taong hindi mo kaanak is hindi ka nila basta-basta tutulungan. At, um, kaya yun, yun po ang mga naranasan kong buhay sa Amerika hanggang nakapagtapos na ako at, ah, unti-unti kahit papaano hindi nababayaran ko na yung yung rent, nababayaran ng electricity na hindi na na napuputulan. But I started from a very humble beginning po sa Amerika. At nung ako ay nakapasa na ng N C L E X, ayun, halos wala na ring pahinga. sixteen hours, kinukuha ko ang double shift, back to back to back to back yan, ah, ng ilang taon para lang, ah, makabawi. You know. But it's sad to say na buti na lang, ah, ang mga anak ko is hindi sila napariwara during the time na hindi ko sila maasikaso one hundred percent because kinakailangan ko magtrabaho. At, um, talagang favor ni Lord talaga at yung mga anak ko is successful na kahit yung anak ko with special needs is that, um, right now, isa yun sa dahilan kung bakit ako lumalayo is I want him to be trained na ano ang gagawin niya kapag wala ang mommy. So, ah, maraming salamat po. Please continue to watch at unti-unti po nating i-unfold ang reason kung bakit ako nag-decide na magpagawa ng bahay dito sa Pilipinas. Thank you po.